Natin.
Well, excited din kasi marami pang scripts na magaganda rin.
Marami na nang gumagawa. Mm.
Na magaganda. It's just that, syempre, lima lang yung pipiliin. And hopefully, itong mga scripts na to ay ituloy ng ating mga producers na gawin at isubmit para makonsider natin.
Oo.
Dahil may lima pa naman pong pipiliin.
Pero doon pa rin ho kayo sticks doon sa kung ilan lang yung sa genre, di ba?
At
Since may napili ng horror.
yes, dalawa lang din talaga per genre ang ating pinipili.
So, mm,
Dahil yan po ay para wag mag-agawan din naman. Kasi para, oo, kasi kung puro horror, may spread out yung kita.
audience. Mm.
I mean, mas maganda na dalawa lang talaga.
Iba-iba, oo. Iba-iba. At in-expect daw po ng committee na may pambata sana talaga dahil yun ang ano nila, pambata.
Yes, hopefully, hopefully.
Oo.
Hopefully. So far doon sa nag-submit, parang wala talagang noong sa lineup, although tinitingnan ko yung genre, parang wala akong nakita na talagang purely pambata.
Mm.
And hopefully may mag-submit.
Pambata. Sa finished films.
Yes, sa finished film, yes.
Oo. Oo. Pero consider pa rin yung big stars na
Well, kasama yan kasi kino-consider natin yung commercial viability ng mga projects na ito.
mm.
Dahil nga tayo ay may beneficiaries na kailangan nating suportahan.
Mm.
So talagang factor yung commercial value. And yung malaking ano niyan is yung artista. Alam naman natin na pag malaki yung artista, sikat, mas kumikita yung pelikula. Pero at the same time, we try to balance it naman with the artistic side.
Oo.
Na hindi ko malaki yung artista mo, automatic ka ng pasok. Siyempre, kailangan pa rin maganda pa rin yung material.
Hindi, oo, quality pa rin ano.
Yeah.
Oo. Ano, hindi ko ba mas may pressure sa inyo ngayon dahil ang laki ng pantayan na kinita last year o lalagpasan man lang sana?
Yeah. Well, <laughs> may pressure on our part to deliver or mas maging successful ito dahil unang-una ito nga yung 50th.
Mm.
So, but I think kailangan natin magtiwala dun sa mga producers kasi nakita naman natin na yung content ang nagdala nung nakaraang MMFF kung saan masasabi natin hindi naman ganun kalalaking artista pero I mean, hindi lahat ng pelikula ay malalaki yung artista pero kumita, 'di ba?
Mm.
Oo. So, content pa rin talaga. So, ako naman ay may tiwala sa ating mga producers, especially itong 50th na naghanda talaga sila na mag-come up with quality movies na i-offer natin dito sa MMFF.
Oh, sir, ma-assure po ba natin sa mga moviegoers na hindi tataas ang presyo ng ticket or baka
We'll discuss it with the cinemas pero I think hindi naman po.
ay, hindi naman tataas. Okay. Thank you po. Thank you, sir.
Thank you.
Opo.
Thank
Thank you.
Thank you po.
you, Jeff.
Okay na.